Gabing gabi na, pero ay nako, traffic. Kahit sa nasa subdivision na tayo, pumasok dito na may bayad, no. Grabe pa rin traffic. Traffic pa rin, no. Nasa isang subdivision tayo na sumushortcut. Traffic pa rin. Oh. Dito, mga ano, may mga bayad din yung mga sasakyan dito. Eh, pinipili lang din nila. Ano, traffic. Sobra. Gilid-gilid na nga eh. Oh. Marami na kasi dumadaan din dito eh. Shortcut po ito na paglabas natin papuntang Montalban. So ang lusot nito is yung Litex Road. Nasa isang subdivision tayo nun. Kaya ayun. Ay nako, ka-traffic. Dito gutter tayo. Gutter tayo para makahabol tayo doon sa ano. Ayun, thank you. Kasunod tayo. Ito ginagawa kasi itong kalsada na ito eh. Buti na lang natapos na isang side na to, ano. Kahit papaano, umusad na ng gusto yung sasakyan. May madulas nga lang kasi may mga buhangin eh. Ayan. Kakanan tayo.
Medyo traffic dito banda. Kakalabas na tayo ng isang subdivision pero dito. Ginagawa kasi yung mga drainage kasi barado eh. Ito, may tubig pa oh. Ayun, malalim. Ayun, nagsasalubong. So, mga ganitong oras talaga, traffic talaga. Yun na, kaliwa na tayo. Yan na yung ano, ito na yung nasa Litex Road na tayo, ano? Ito yung mga jeep na to is biyahe ito ng Montalban. Puntang Montalban, galing ito ng Litex. So malapit na tayo sa kanto sa amin. Ito Payatas B to. Payatas B. Yung area A naman, doon yun sa bandang Sandigan. Ito yung nasa ano tayo, area B ang tinatahak natin ngayon. Biyahe ito papuntang Montalban. So, dito na tayo sa ano, malapit sa amin. Ayan. Liliko na tayo. Ito na.
Dito sa amin, may mga ano din, bako-bako. Ano yung papasok sa bahay. Uwian ng mga estudyante. Ano lumabas? 33, 33, 23. Pag-ahon natin ng konti yan. Hindi pa rin maayos-ayos yung ano namin dito. Thank you Lord. Dito na sa bahay. Thank you. Dito na sa bahay.